Pakilala mo naman muna sa akin ng members of the family. Yung miyembro ng pamilya mo. Sige, go.
Ang misis ko po at saka dalawa ko pong anak.
Anong pangalan nila?
Julie po at saka Shandy at saka Ricky.
Eh, sino naman to?
Kapatid ko ng misis ko.
Ay, kapatid ng misis. Ayan. Ang pangalan mo ay? Joanne. Okay, Ricky, dahil ito, first surprise namin sa'yo, wala tayong ibang gagawin kundi kumain muna.
Bago kumain, aba, mamamalengke muna kami ng fresh seafood dito. Bukod sa masarap na seafood specialties, pride din ng restaurant na ito ang owner nitong tinaguriang Karen Carpenter of the Philippines na si Miss Claire de la Fuente.
Sobrang busog at saka wala namang paglagyan. <laughs>
Mukhang kakaiba itong ating next na kakainan dahil menu pa lang, pumi-periodic table na ang drama. At ang kanilang not-so-secret ingredient daw dito, liquid nitrogen. Ang gas na nitrogen kapag nasa liquid form ay itinuturing na isang cryogenic fluid. Ibig sabihin, agad nitong ipinifreeze ang tubig sa loob ng kahit anong bagay na ilublob dito, gaya ng rose na ito. Pagkatapos lamang ng ilang minuto, ang lahat ng tubig sa loob ng bulaklak ay naging yelo dahil dito ay nagiging marupok o brittle. Pero ginagamit din ito sa tinatawag na molecular gastronomy o ang food science na gumagamit ng physical at chemical transformation ng mga bagay. Upang mas masarap ang pagkain kagaya na lang ng mga liquid nitro ice cream na ito.
Sobrang kaiba. Ngayon lang ako nakakita no, ng talagang personal na yun, nagagawa talaga ng ice cream na sa harap mo. Nung una nakita kong umusok yun, <laughs> na minsan nakakatakot pero nung nasubukan ko ng sarap. <laughs>
Tikman nga natin. Iba, itong ice cream na to, parang yung flavor is parang nandun eh. Kumbaga, ramdam na ramdam mo yung flavor. Hmm? Hmm.
Hmm?
Wala nun sa amin. <laughs> Wala sa Batangas noon. Masarap.
Sir, bakit niyo naman naisip itong ganitong concept ng paggawa ng ice cream?
Okay, dahil ginagamit natin ang liquid nitrogen, mas mabilis siya makapag-freeze ng ice cream. So less ice crystal, mas makinis, mas masarap, mas fresh ang ice cream.
Yun! Yun pala ang sikreto.
Bukod pa daw sa ice cream, meron pa silang isang special set of desserts na tinatawag nilang Dragon's Breath.
Didip nyo lang yung Dragon's Breath sa liquid nitrogen for approximately 15 seconds. Take it, sir.
15 seconds. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Wala kayo.
Oh!
Okay, sir. Then, subo niyo, sir. Lahat. Then, keep on chewing with your mouth closed.
Tinawag itong Dragon's Breath dahil sa usok na lumalabas sa ilong at bibig kapag ito ay kinain. Para nga namang nagiging dragon ang sino mang susubok nito.
Nag-evaporate, siyempre. Gusto ko sa'yo, ano?
And after ng mga kakaibang desserts, it's time for some sweet family time dito sa isa sa mga paboritong puntahan pag holidays, ang Star City! Una nilang pinuntahan ang very famous Grand Carousel.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ay!
Pagkatapos ay namasyal sa Magic Forest. At lumipad sakay ng Red Baron. Nagpataas baba sa Water Dragon.